Spotted Jordan one High na naka fifty percent off na. And K D seventeen, fifty off na rin yan, idol. At Tatum two, naka fifty percent off na yan, tol. At eto, napaka-solid na colorway na G T Cut three, sale na rin yan. B-Book na snakeskin, sale na rin yan, tol. At kung naghahanap ka ng retail price lang na Kobe eight, dito na yan, tol.
King of Intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Mega Mall, particularly here ayun sa Titan Idol. Sale sila up to fifty percent off. Nagulat ako, nagulat ako dito, no? Kasi bihirang mag-sale ng fifty percent off yung Titans and lalo na mga signature basketball shoes. Check out natin ng mabilisan, tol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. Ang daming tao <laughs> ngayon dito sa Mega Mall. Talagang Christmas season na, tol. Tara, pasukin natin yung Titan. Let's do this.
Andito na nga tayo sa Mega Mall. Grabe, ang dami ng tao, tol. Kahit sang sulok dyan sa Mega Mall. And puntahan natin tong Titan mismo. At nagulat ako dito, tol. Pagpasok natin is mga nakasale, nagmistulang outlet store. Check out na natin, idol. Ito, like this one, G T uh, Renew. Ayan, na basketball shoes. Grabe yung colorway. <laughs> Parang Dalmatian, no? Nakikita niyo yung mid-part section yan. May air bubble pa yan, tol. Ayan, no? At ang presyo niya, tol, no? Ayan, no? ten thousand eight hundred ninety-five ngayon, six thousand five hundred thirty-seven na lang siya. Ito pa, yung another one na G T Hustle. Ayan, tol, no? G T Cut, rather. Ayan. Air Zoom, ten thousand two hundred ninety-five ngayon, six thousand plus na lang siya. Ito, yung mga bagong G T Cut three, idol. Ito, ang ganda ng colorway, simpleng-simple. Pero solid. Ayan yung kanyang outsole, tol. Ayan yung presyo, dating ten thousand two hundred ninety-five, nasa nine thousand plus na lang. Ito pa, yung ibang colorway. Oy, parang Dalmatian na naman, tol. Ganda, oh. Unique, no? Oh, G T three, idol. Magkano naman to? Ito, six five thirty-seven na lang to. Dating ten thousand plus. Ito, another way. Colorway, <laughs> rather. Another way. Ayan, idol, oh. From ten thousand plus, naging five one forty-seven na lang. Ayan, nasa fifty percent off na yun, tol, oh. Ito pa yung ibang colorway, no? Iba-ibang colorway, iba-iba rin yung presyo ng discount, tol. Ito, six one seven seven na lang, dating ten thousand two hundred. Ayan, pandaming colorway ng G T three, tol. Ayan, oh. Solid, diba? Ito, gray with blue combination. Ayan, six one seven seven naman to, idol.
Ito yung D-book, no? Kung mapapansin mo yung chapter one. Para <laughs> siyang di pang basketball, pero basketball shoes yan. Crack leather, idol, ayan, seven eight retail price. Itong book uh, na snakeskin naman, kay Devin Booker, idol yan, na signature shoes, ayan, no? Kakaiba, eh, no? Parang Air Force One lang ang dati yan, pero basketball shoes. Ito inspired by Black Mamba siguro to, idol. Dating eight three ninety-five, ngayon six thousand plus na lang siya. Yan, sale na rin, idol. Ito pa isang uh, D-book. Suede material, idol. At yung swoosh niya is purple. Medyo dumihin lang yung gantong colorway, no? Ayan, from seven eight five five two six na lang. Ito sa mga naghahanap ng Kobe eight, idol, ayan, no? Ito, retail price, no? And, uh, wala nang overprice, idol, like sa mga reseller. <laughs> Pero ito, ayan, no? Magkano na lang? nine eight ninety-five na lang to, idol. Ganda pa rin, no? Low cut. Ayan yung mga ibang uh, colorway. Pakita natin, tol. Ayan. Pero mas gusto ko yung Lakers colorway na yung unang pinakita natin. K D seventeen meron din dito, idol. Ayan. From eight three ninety-five ngayon, ayan, six one ninety-seven na lang siya, tol. Oh, eto pa, other colorway, idol. Yan, oh. Kakaiba, ha? Ayan, oh. Magkano lang? seven five fifty-six na lang siya. Oh. Ito ba yung kay Penny Hardaway, tol? Ayan, tama. Nine, if I'm not mistaken, <laughs> idol. Okay. Dating twelve, ngayon seven three na lang siya. So, sulit na yun, tol. Oh. Yan, it's Freak five, tol. Okay. Ganda ng colorway. five nine sixteen na lang siya. Dating seven three, idol. Sulit na rin. Ito, LeBron twenty-one. Yung <laughs> mabulaklak, idol. eleven eight ninety-five S R P, seven one thirty-seven na lang to. Luka three. Ito yung bago ni Luka Doncic. Naka-sale na rin to, idol. five one seven six na lang siya. Dati siyang seven plus. Ito pa yung mga ibang colorway. Black colorway. Ito, idol. Na Luka three. Ganda, oh. Okay. five one seven six na lang siya. Dati siyang seven three. Oy, Tatum two. Sa mga naghahanap, tol, no, sinail na rin ni Titan. Para siyang outlet store ngayon, ha. Ayan, no, magkano na lang? three five forty-seven na lang. Dating seven thousand ninety-five. Sa mga naghahanap ng Tatum two, ito pa yung other colorway. Ganda, no? Kare-release lang halos ng mga yan, idol. Pero sale na dito at fifty percent off na, oh. Yan, kalahati na lang presyo, three five. O, next gen naman ni LeBron, ito ang uh, glossy black double swoosh, idol. five three thirty-seven na lang from eight thousand eight hundred plus. So, mga naghahanap ng Jordans, ito, idol, no? Sale na rin yan, tol. Oh. Ganda nito. Etong Jordans na yan is dating ten thousand eight hundred, ngayon six thousand plus na lang siya, idol. Okay? Ayan pa.
Gaganda niyan, tol, no? Solid na yung sale na yan. Bagsak presyo na yan, tol, oh. Ayan, oh, five four forty-seven, kalahati na lang ng presyo. Itong Jordan Mars naman, yellow colorway, solid din, no? Kanya may trans-, translucent outsole, ayan, six five na lang to, idol. Oh, sa mga naghahanap ng denim na Jordan one High, meron dito, idol to dati. Napakamahal niyan. From nine three, ngayon four nine forty-seven na lang siya. four thousand four hundred ninety-seven na lang siya. four thousand. Eh, eto pa, idol, Jordan, oh, solid. Oy, dating ten thousand five four forty-seven na lang siya. Ganon, kalupit ang sale. Smoke gray, mga dating mahal yan, tol. Pero ngayon, sittings na lang at napakadali nang i-avail. five five two six na lang. Dati siyang seven thousand plus. Oy, ito yung nirelease na Tatum three, idol. Oh. Ganda rin ng colorway, no? Unique yung design. Yan, oh, yung mga linya na waves sa kanya silhouette materials uppers. Yan, six three thirty-five na lang siya. Dati siyang seven thousand plus. Sale agad, tol. Bago pa lang, no? Yan, recap tayo, idol. Ayan, no? Okay, no? Ayan yung mga pinakita natin. Pili lang kayo, idol, dyan sa mga magugustuhan nyo. And lahat naman yan is naka-sale. Iyon. Karamihan is mga basketball shoes. A signature basketball shoes rather, idol. And, ayun, dito na lang siguro yung vlog natin, tol. <laughs> Kung mapupunta ka dito, tignan mo naman yung tao sa Mega Mall, no? Paghandaan mo yan, tol. Cheese!